Yan, isang mapagpalang araw sa ating mga kamaster, dito tayo sa Baliuag, yan. Pakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag, yan. Ayan, mga kamaster. Ang ganda ng mga hero nitong kaibigan ko. Yan, dahil pa dumarating, ah. Marami pa dumarating mga kamaster. Kaya pasukin natin loob, isa-isa natin mga kamaster. Ah. Doon na may kaibigan ko, nakita ko na yung pambihirang manok niya.
Di mabenta.
White Choco. Ayan, golden. Gandang golden ito. Sa kaibigan natin. Ah.
Napanood ko yung mga vlog mo.
Sa 10 months pa lang, oh. Ay, gaganda, mga kanawayan, oh.
Ay, makikita ko na naman yan.
Oh, mamaya, mapapanood mo na ito.
Ah.
Oh, wow. Yan po. Ay, maganda rin kanawayan ito. Maganda mga hero, oh. Ah, shout out.
Eto, sweater.
Ah, shout out. Maganda ng mga manok. Haba ng tahid niya. Haba ng tahid na may gulang na, 2 taon na yan, ano. Ano ba linyata naman ako kaibigan? Hmm? Ano linyata niyan? Ah. Ano na?
Ito po na lang.
Parang alimbuyogin ba yan?
Hindi ho.
Ah, hindi. Sweater. Hindi rin.
Pulang linaw lang po.
Ah, pulang linaw eh. Mga pulang linaw lang pala ito.
Sabi.
Mga talusapi, no? Kaya talusapi mga kamaster, oh. Nasa 2 taon na, may gulang na. Yan po, halos puro pula manok dito. Majority, puro pula, oh. Ayan, pumpkin sweater. Pumpkin. Ito mga pula. Ayan mga kamaster, oh. Ayan, may nakita pa tayo hero doon, oh. Ah. Mga kamaster, sa mga nagtatanong niya, tapat lang tayo ng SM. Ito yung Central Terminal, oh. Ayan, katabi lang ng Central Terminal. Ganda ng kwento, ano?